Uumpisahan ko ang aking video sa traffic. <laughs> Nakakaloka. Kaaga te. <laughs> Tapos nagmamadali ka, ayan, ang tricycle, nagpagasolina pa. Nakakaloka tong tricycle na to. <laughs> Siyempre, sa sobrang ganda ng view, i-video ko yan. <laughs> Pampadagdag sa aking, mm, alam nyo na. <laughs> Kaninang pagsakay ko sa bus, punong-puno, buti na lang may nagmagandang loob. Mm, akala niya ata niya babae. <laughs> Pero thank you, kuya. So pagdating ko nga kanina sa pasyente ko, aba, nakatulog ako. Napakasarap kasing sumandal sa may tomba-tomba. O, diba? Sleeping Beauty. <laughs> Ang ganda, te. <laughs> So ayan na nga, lilipat na ako sa ibang pasyente. O ayan, Diyos ko, halatang ngarag na ngarag na ang lola nyo. O, di ba? Tingnan nyo ang face. <laughs> Pagod na, mainit pa. <laughs> Pero laban lang anes, single parent yan. Kailangan kumayod. <laughs> So akala ng iba, si Erich walang problema. Ako kasi yung taong kapag may problema, hindi ko pinapahalata. Ako lang ang nakakaalam. <laughs> Makikita niyo ako sa personal, laging nakatawa at laging naka-smile. Oh, di ba? Alam niyo ba kung sino lang ang nakakaalam ng lahat ng nangyayari sa aking buhay? Mm, siya. Siya lang ang kinakausap ko kapag lugmok na lugmok ako. <laughs> At hindi ko pwede ipakita sa anak ko na down na down ako. Napakahirap kaya ng single parent. Ops, hindi ako nagrereklamo ha. <laughs> Sobra kong ini-enjoy ang pagiging magulang ko kay Maron. Sa mga hindi nakakaalam, si Maron ay anak ko. <laughs> Regalo ng Diyos sa akin. Yun na yon, huwag niyo nang tanungin. <laughs> Kaya nga hanggat nabubuhay ako, gagawin ko lahat para sa kanya. Naiiyak ako. <laughs> Sandali. So eto na nga, nag-umpisa na ako magbayad ng mga bills. <laughs> Akala nyo magwi-withdraw na ako ng kita ko sa Facebook. Hindi pa! <laughs> Charot! Secret! <laughs> Baka utangan nyo ko. <laughs> Charot lang. <laughs> Kaya manood kayo ng vlog ko, nakatulong na kayo sa akin, nakatulong na rin kayo kay Maron. Napakahirap kayo ng single parent, o diba? Tulungan nyo ako. <laughs> Charot lang. Kaya sa mga nambabash sa akin, huwag nyo na akong i-bash para lumakas naman yung loob ko. Napanghihinaan ako ng loob minsan eh. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Kaya nga kahit sobrang pagod ko sa trabaho, ginagampanan ko pa rin ang aking tungkulin bilang magulang ni Maron. <laughs> Ayan at kararating lang, pagod na pagod na daw. At gutom na gutom na ang anak ko. Diyos ko po ang itsura niya, nakakaloka. Yan ang buhay ko. <laughs> Kung alam nyo lang. <laughs> Pero napakasaya ko. Ini-enjoy ko talaga, promise. Iba talaga pag masaya ka, kahit anong pagod mo, hindi mo mararamdaman kapag nakita mo anak mo. O siya, saka ko na lang ikukwento lahat ang buhay ko bilang single parent kay Maron. <laughs> Nakakaloka. O ayan, nakaluto na nga ako. Tapos na rin ako maglaba. Mag-aayos na ako ng aming kakainin. So ayan na nga, kakain na nga kami. <laughs> Panay ang bulong sa akin ni Maron kanina habang naglalaba ako at nagluluto. Mami, gutom na gutom na ako. <laughs> Kaya ang bakla, inapura ang pagluluto. <laughs> Ang bilis-bilis ko naglaba. At alam ko ang pakiramdam ng gutom na gutom na galing sa school. <laughs> Danas na danas ko yan nung bata ako. Lagi akong gutom nun pag galing ako sa eskwelahan. Nakakagutom kayong mag-aral. <laughs> Lalo na kung wala kang perang pupunta sa school. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Yan ang aking pahapyaw na kwento. <laughs> Saka na yung iba. O yung mga nakakaluwag-luwag dyan, mag-send na ng star. <laughs> Wala na nagsesend ng star. Yung mga kaibigan kong mayayaman na dyan, yung mga nasa abroad, aba, mag-send naman kayo. <laughs> Parang awa nyo na. <laughs> Pangkain. <laughs> Charot. <laughs> Hanggang sa muli, ito si Erich Ganda, single parent ng Nueva Ecija. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng vlog namin. Kahit na napakakonti nyo, napakasaya po namin ni Maron. Pasasaan din naman, dadami din kayo balang araw. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At pagpapalain tayo ng Panginoong Diyos. Amen. Okay. Thank you for watching. I love you all. May God bless you.